Magkano, ikaw, magkano baon mo nun?
Magkano?
100 pesos.
Wow, grabe ha.
Oh, 100.
Sino mga magulang mo?
Ibinahagi ng dating EB Babe member na si Lian Paz ang kanyang saloobin sa Instagram tungkol sa daily allowance ni Atasha Muhlach na 100 pesos. Ang balitang 100 pesos lang ang natatanggap ng host ng Eat Bulaga na si Atasha dahil sa kanyang allowance sa paaralan ay pumukaw ng maraming talakayan online. Matatandaang, umani ng maraming reaksyon at komento mula sa mga netizen ang paghahayag ng Eat Bulaga host na si Atasha, ang isa sa Muhlach Twins, mga anak ng celebrities na sina Aga Muhlach at Charlene Gonzales na ang kanyang school allowance o baon ay 100 pesos. Na ikinagulat ng kanyang mga co-host at periphery guest, financial expert speaker book author na si Chinkee Tan, hinilingan si Chinkee Tan na magbigay ng ilang tips para makatipid ang mga estudyante. Ayon sa kanya, para makatipid ang mga estudyante, hindi sila dapat magdala ng pera na lalampas sa kanilang allowance. Aniya, kailangan, number 1, huwag kang magdadala ng pera na higit sa budget mo. Kung ang budget mo ay 300 pesos lang, yan ang ilagay mo sa wallet mo. Nag-react si Vic Sotto na medyo malaki ang 300 pesos at nagtanong pa kay Atasha. Ikaw ba, magkano baon mo noon? Tugon ni Atasha, 100 pesos. Nagulat si Chinkee nang ibunyag ni Atasha ang halaga. Nagbiro pa si Chinkee kung ito ay maaaring nasa dolyar, o $100. Pero kinumpirma niya na nasa piso nga ito. Para sa diwa ng kasiyahan, sinabi ni Chinkee na umani ng tawanan sa mga manunood, "Wow! Grabe ha, sino mga magulang mo? Parang gusto ko ipabarangay." Nag-udyok ito ng talakayan sa mga netizens. Pinuri nila sina Aga Muhlach at Charlene Gonzales kung paano nila pinalaki ang kanilang mga anak na sina Atasha at Andres. Sa Instagram, ibinahagi ni Lian Paz ang kanyang saloobin tungkol sa pang-araw-araw na allowance ni Atasha Muhlach na 100 pesos, na binanggit na mayroon siyang parehong allowance noong mga araw ng kanyang kolehiyo. Gayunpaman, binigyang diin ni Lian na ang kanyang 100 pesos ay kailangang mabayaran ang kanyang mga gasto sa transportasyon at pagkain, habang si Atasha ay malamang na may school service o hinahatid sa school. Aniya, na-amaze ako to know about Atasha Muhlach's 100 pesos daily allowance. Kasi back then in college yan din ako. Pero sa akin, kasama na ang pamasahe at pangkain. O diba, di Atasha baka di sundo naman or may school service, pure allowance lang ang 100 pesos. Naisip ni Lian ang positibong epekto ng pagkakaroon ng katamtamang allowance, na nagsasaad na itinuro nito sa kanya ang halaga ng pagsusumikap at aral sa buhay, na nagpapahayag ng pasasalamat sa kanyang mga magulang sa pagkintal ng mga pagpapahalagang ito sa kanya.